Mas dumami ang mga hindi nagtitiwala kay Pangulong Bongbong Marcos, lalo na sa Mindanao, base sa survey ng Pulse Asia. Halos doble namang mas mataas ang trust ratings ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kumpara kay Marcos. Nangunguna sa balita si Camille Samonte.
Sa survey na isinagawa ng Pulse Asia nitong May 6 to 9 sa 1,200 respondents, higit 30% ang nagsabing nagtitiwala sila kay Pangulong Bongbong Marcos. 50% ang may tiwala kay VP Sara Duterte, habang pinakamalaking tiwala ang napunta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na 63%. 42% naman ang hindi nagtitiwala kay PBBM. Mataas kumpara sa 25% ni VP Sara at 17% ni dating Pangulong Duterte. Nasa 20% ng hindi makapagdesisyon kung may tiwala pa ba sila sa tatlong opisyal. Pero ang pinakakapansin-pansin ay ang pagtaas ng bilang ng mga hindi nagtitiwala kay Pangulong Marcos pagdating sa Mindanao na balwarte ng mga Duterte. 81% ang naitalang distrust rating ng Pangulo.
But in March, if you remember, he had a disapproval and distrust that was at the majority.
Ayon sa political analyst na si Professor Froilan Calilung, ang bangayan ng pamilya Duterte at Marcos ang dahilan kung bakit bumaba ang trust ratings ni PBBM sa Mindanao, lalo na nang ipaaresto ang dating Pangulo at dalhin sa the Netherlands para sa kasong crimes against humanity.
Mindanao will always be Duterte power bloc, whether we like it or not. Talagang hindi sila basta-basta matitinag dito sa Mindanao. Definitely mahihirapan talaga, no? Kahit na sinong politiko right now to actually defeat the Dutertes or to put up even a good fight against the Dutertes, especially in Mindanao.
Lumabas din sa parehong survey na higit kalahati o 58% ng mga na-interview ang hindi sang-ayon sa pagpapaaresto ng ICC kay Duterte. Kahit nasa The Hague, nanalo pa rin si Duterte bilang alkalde ng Davao City nitong eleksyon.